Umaga, guys, ang aga-aga mga ngayon, guys. Oh, ito po aking isi-share, ipakita sa inyo, guys, yung ginagawa namin dito sa Kalasangan, guys, bukid, kinabukiran, guys. Oh. Nag-aayos po kami ng tubig sa basak, guys. Tingnan ninyo, guys, ang takot-takot dito sa bukiran, malaking kahoy. Ang bagang bagnot, guys, maraming kabagnutan, guys. Delikado po dito, guys, para may sawa. Para may sawa din, guys. Delikado, guys. Oh, yan, kita ninyo, guys. Grabe. Baga ang ano, yung mga kahoy, mga baliti, malaki, malaki mga kahoy. Kakampangan, kabatuan. Yan sa bukid. Hirap kuhain ng tubig, guys. Kasi yung hose namin palagi lang barado-barado, guys. Nag-ano kami. Nilinisan namin yung hose.
Puno magtagiptip.
Ayan, nilinisan niya, guys. Para naman mukapit yung kuan sa pagsumpay, guys, sa pagdugtong. Giniginaw na ako yan, guys. Grabe, basang-basa kami. Basang-basa. Hirap pag ganitong trabaho. Farmers is Bukid is life, guys.
Nagkalasangan.
Oh,
Sa Kalasangan, Kalibunan. Oh, kita ninyo, guys,
Tawa-tawa pa si Inday pero giniginaw na yan.
Banakin.
Sobrang basa yan, guys.
Kahujan.
Sobrang basa. Kita ninyo mga kahoy, guys.
Basa.
Oh. Paki-support sa YouTube channel, guys, Well Vlog. Comment kayo para ano, guys, may mabasa. Para mabalikan ko kayo, guys. Paki-subscribe my YouTube channel, Well Vlog. I like, guys. Oh, nikatkat na si Dudong, guys, padung sa ibabaw. Ako yan din ako dadaan, guys, eh, kasi wala lang magbibideo sa amin, ako lang. Walang mautusan, hindi ninyo ako makita. Nagkatkat ako diyan, diyan ako dumadaan. May ilog, guys, oh. Minsan diyan ako sa tulay dadaan.
Panoorin ninyo guys dito sa bukid. Malayong malayo ito guys, kinukuhaan namin ng tubig ng hose. Dinadala namin sa basak. Yun ang aming ginagamit na patubig guys. Para hindi matuyo yung basak namin kasi mainit-init na panahon. Ayan guys, maliit ra yung tubig sa sapa, sa ilog. Ayan, pag maganda yung tunog ng tubig, dadaloy ba? Maganda pakinggan guys, di ba? Parang mawala yung stress mo. Daw na. Mababa na si Dudong guys. Tingnan niyo guys. Punta na yun sa kabila. Mag ano siya. Ano yung sungkalan niya guys. Thank you for watching guys. Salamat. Padikit-dikit na lang po. Ipatamsak po kung madadaanan ninyo ang aking video. Paki-views na lang po.
Ha?
Klaro.
Grabe guys, kalibunan. Naa ko diri karon guys kay nagkuan na pud mi sa among hose, tubig sa basak. Grabe guys, ba barado. Kalibunan guys. Oh. Nang gidadi kani nga hose galuglog ni guys, galuglog. Di pwede orang bana kay di makaya ni siya guys, way magpulgrong sa tumoy. Grabe mga lubi dari guys. Tuan na sa langit. Kalibunan guys, grabe ka kalibunan.